May tindahan na ano, tat tatlo pala, tatlo.
Oh, yan.
Oh, tatlo yung tindahan. Ayan, ang bahay ni Boy. Ayan, dito lang ang daanan, ano, kapraso. Ayun, ang bangka ko. Ayun. Ayan, may ipil-ipil. Dali lang to, yung isang hams na yun, oh. Unang hams, lagpas ka lang ng konti.
Boss, dali lang boss ha.
Okay. Ayan, good morning, good morning. Ayan lang ang bangka natin, oh, nag-iisa. Solo lang siya rito. Ah, mga ano lang ang kasama niya, mga pangkangkong. Daming uso, oh. Aga. Ayan, puro gloria. May mga salit man dyan, mga tunay, maliliit. Kapal, oh. Oh. Oh, dami. Okay, okay. Good morning, good morning. Pwesto na tayo, wala tayong lambat. Under repair. Hindi ko pa nare-repair eh. Hmm. Sana makadali tayo dito, hindi na tayo lumayo. Pagod lang tayo. Nung nakaraan eh, lumayo tayo, dalawang piraso lang huli ko eh. Kaya wala tayong video. Dalawang pirasong maliliit pa. Okay, okay. Pesto na, pesto. Ang daming ang uso, kaya lang alam ko na, Gloria. Okay, start na. Yan tayo lilipat mga katadlers. Wala ron. Labo. Labo ng tubig. Ay, para may nakapwesto ng isa ron. O, dito medyo maganda-ganda pa tubig dito eh. Iba tubig to, mapula. Mapula na malabo. Ayan, tayo sagwan-sagwan lang. Kalmado naman. Ayan, daming isda oh. Ah, ayan oh. Oh. Mga nabubugaw natin oh. Oh. Isda. Oh. Oh. Daming isda. Yan ang mga tinitignan ng mga naninibog. Mga galaw ng tubig. Ganda-ganda tubig dito. Nakaraan, wala tayong huli ron eh. Talagang ganyan ang pamamaril. Minsan maram maganda, minsan pangit. Hmm, malinaw-linaw dito oh. Yan tayo nakapwesto na. Medyo kubli to. Pagka gano'n ng hangin. Dito sila nakakadali. Hmm. Medyo labo rin ng konti pero mas malinaw-linaw naman to. Okay. Sana makadali tayo ng malalaki rito.
Dito sila mag-iipon-ipon. Dulo to eh. Nabot ko ba? <clears throat> Abot, di ko alam kung Gloria. Mahaba-haba lang siya eh. Paupo pa ako eh. Ba, tunay. Five finger na oh. Huh, buena mano natin. Ang ganda. Hmm. Five finger agad oh. Mon. Ganda-ganda na sukat. Wala tayong lambat ngayon. Sa bangka lang. Ang daming isda. Tunay, tunay, tunay. Tunay, tunay, tunay. Yun, ayos. Maganda na sukat oh, Mon. Maganda na sukat oh. Lipat ka roon sa dulo. Malawak kasi yan eh. Oh, ganda na sukat oh. Puro sila papunta roon. Ang lawak-lawak niyang pesto mo eh. Biglang nakulot ang tubig eh. Lumabo pa. Sayang. Nakakadalawa na tayong five finger eh. Hirap na makita ang isda oh. Ang dami pa namang isda. Hmm. Galaw ng tubig dun. <clears throat> Natsambahan. Nakaglorya to. Ako po. Namatahan. Aksidente. Lipat agad tayo, lipat.
Hmm? Gloria Peace. Yan tayo bumalik uli. Ganda sana ron sa pwesto namin eh. Nakadalawa agad ako. Lumabo, tas nakumulot. Sayang. Ganda ng pwesto eh. Daming isda eh. Mga tunay pa. Dito magbabaka sakali na naman tayo dito. Okay. Burik-rik. Huh? Pampadagdag. Hmm, may kasama pang Quiapo. Tayo. <clears throat> Gloria o tunay? Tunay. Ganda-ganda na ang sukat. Oh, ang hirap makita ng isda. Puro mga Gloria lang ang nakikita ko nakalutang. Mga tunay, nasa mga sulok-sulok lang. Isa-isa. Ito. <clears throat> Ang laking gurami, oh. Huh. Primera. Pagka ganito gurami, nako. Oh. Laki, oh. Mas five finger, eh. Four finger eh. Talagang titirahin ko ito pagka puro ganito gurami.
Ayan, grabe yung gurami, oh. Laki, taba. Yan lang ang huli natin, mga ka-hunters. Ayos lang yan. Ganyan talaga pamamaril. Weather, weather. Hindi pa tayo, hindi pa panahon. Pag panahon na ng mga ano yan, puro malalaki na yan. Ganda sana doon sa pwesto natin kanina, nakadalawang ano agad tayo. Ayan, mga ka-hunters, tayo na. Medyo mahangin na. Uh, bye na, bye na. I love you all na lang. At least nakapagtanggal tayo ng kate. Okay.